So ayan, kakagising ko lang, medyo bruha pa ako. Gusto ko lang ipakita sa inyo itong makalumang gamit ng Japan. So ito pala yung dati nilang heater, yung kanilang dambo, o di ba? <laughs> Ang cute niya. Natutuwa lang ako. And then ito yung stereo or radyo nila dati. Yung mga radyo, yung mga ano. Meron kami dati nito sa bahay. Alam nyo ba yung malalaki ang plaka? Ito kasi oh, pwede mo na rin lagyan ng C D. So medyo makabago siya. So ito is, tinan nyo oh. Mm. Lalagyan mo siya ng malaking plaka. Yung dito siya umiikot, di ba? Dati kasi meron kami nito sa bahay sa Pilipinas. Wow, <laughs> mer- meron talaga kami, kahit mahirap kami, meron kaming ganito, o, di ba? Mm. Itatry ko sana siya, kaya lang, hindi ko siya alam kung paano i-operate. Natatakot akong masira, pero gumagana siya, tinan nyo. O, pag binuksan ko to dito, ha? Mm. Oh, ha? Tapos yung malaking C D niya, inas, nasa labi kasi kaya hindi na rin ako nakakuha. So, yan. Mm. Oh, ang galing, di ba? So, yan. Na-amaze lang ako. Gusto ko lang siyang makita, oh. Charan! Oh, di ba? Ay, naku. Nahulog yung ano dun sa, ano. Teka. Nasaan na yun? Ayun, ayun. Ayun. Naku. Mm. Kala ko nahulog dun sa ilalim. Yan, yung mga oldies. Yung mga dating kanta.